Bago nga kami tuluyang dumiretso sa Guimba, bumili muna ako ng lechon manok. Chooks to Go nga sana ang bibilin ko dahil doon ako nagkre-crave. Ang kaso lang, wala kaming nadaanan na store ng Chooks to Go. Kaya dyan na lang kami sa Senior Pedro napabili. May discount pala ang lechon manok nila dyan kapag senior ang bibili. Basta may valid ID ka lang na dala. Pagkatapos nun, dumiretso na kami ng biyahe at plano ko ding bumili ng 3 for 100 na leche flan sa lugar ng Santo Domingo. Kaya habang asa daan kami, humahanap kami ng nagtitinda. Dahil dati dito lang sila sa gilid ng daan nagtitinda pero wala kaming nakita. May isasaglit lang naman kami sa kaibigan ng pinsan ko kaya hindi naman na din kami ganong nagtagal. Tapos, naalala ko yung isang vlogger na pinapanood ko. May na-discover palang tindahan ng halo-halo at 3 for 100 na leche flan sa Santo Domingo. Kaya pinanood ko uli yung vlog niya para malaman ko yung lugar at pwesto kung saan. Tapos after ko mapanood, nung pauwi na kami, sabi ko kay Papa, puntahan namin yung 4 Maze. Yun kasi yung pwesto nila. Yun kako yung nagtitinda ng leche flan na hinahanap ko. Kaya pagkarating namin sa bayan ng Santo Domingo, hinanap namin. At nakita din naman namin, ang kaso lang, sarado. Siguro dahil Linggo, kaya ang ending, hindi ko rin natikman. Pero di bali na, sa susunod na punta na lang uli namin, dadaan uli ako sa pwesto nila. At pagkatapos, bago kami tuluyang umuwi, dumaan muna kami sa Walter Mart dahil may kailangan akong ibili kay Gray. Pero syempre, dahil kasama ko siya, hindi lang yung plano ko ang nabili ko. May extra na naman. Nabudol na naman ako ng laruan. At bago kami tuluyang umuwi dahil gabi na, para wag nang magluto, lechon manok uli ang aming binili. Pero this time, sinamahan na namin ng liempo. Hindi na nga sumama yung dalawang magkapatid, si Jacob at si Pam, dahil mas gusto pa nilang mag-cellphone kaysa sumama sa amin sa Guimba. Kaya hinayaan na lang namin. Ganon naman kasi talaga ang realidad ng buhay eh. Pag malalaki na yung mga bata, meron na talaga silang sariling mundo. Yun lang naman for today. Bye for now!